Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kahagilap at ka-F C. Uh, depende sa inyong location. Uh, ituturo ko ngayon kung ano yung tatlong bagay na maaari makatulong sa iyo para malaman mo kung papaano at kung okay na o ready na yung iyong cooking oil bago ka mag-fry ng fried chicken. Mostly kasi yung iba nagtatanong, uh, gaano ba talaga kainit yung iyong cooking oil bago mag-fry. So kung wala kang thermometer, pwede mong gamitin ang una, chopstick. Pangalawa, kung wala kang chopstick, pwede yung harina. Yung harina na pinagkotan mo, yun na mo, pwede mo yung itest. Tapos, yung pangatlo ay yung ano to, asin, salt. Ayan. So, bali, yung tatlo na yon, yung pagka-chopstick, yung sa pinaka-edge ng pan mo na yon, ng pot, so ilulubog mo siyang gano'n sa oil. Pag yun ay bumula, it's, it's mean na ready na yung iyong cooking oil. Ganon din sa salt. Kapag yung salt ay pinatak mo gano'n, o iniwinisik mo doon sa cooking oil at nagbubble siya, it means ready na rin yung oil. Ganon din naman yung process sa, ano mo, sa harina. Okay, pasensya na at malikot yung aking mga kasama dito. Okay? So, pakikita ko sa video, short clip lang siya. Sana sundan nyo yon para malaman nyo na pan, ganun yung talagang process kung medyo doubt kayo kung papaano nga ba makapag-execute ng magandang ano, kan, fried chicken. Ganun lang po ang gagawin nyo kung wala kayong thermometer. Kasi mostly nakikita ko doon sa mga picture, medyo nangingitim, gano'n. Kasi nabigla yung kanya. Ayun, yan lang naman yung pinakasimple. Kung wala kang pambili talaga ng thermometer, yan yung isang pinaka-the best. Kahit sino ang ginagawa yan. Okay, yun lang po.
So yan, na-achieve na natin ang ano siya.